Yes, good morning guys, no? Andito ngayon tayo sa may Apo Pier, ayan ang Katapusa. Ayan, sa Apo Pier, maglalakad-lakad tayo dito ngayong araw na to. At mamaya-maya unti, babalik na tayo sa Phang Nga. So, ayan. Itong araw na to ngayon, yung mga long tail boat, ayan. Hindi pa ganun ka-busy. Tapos yung mga speedboat, ayun. Hindi pa ganun ka-busy. Nakatambay pa rito sila. Ang dami pang nakatambay. Tapos yung Patrick Tour Group, yung truck na ginagamit is, ayan, nagsimula nang umalis. At maya maya, meron ng mga truck yan. Meron ng service. So, as of now, ayan, mukhang liwayway. Time check tayo is 6:30 ng umaga. Ayan, si Kuya. 6:30 ng umaga. So, ang sarap maglakad-lakad dito sa may ano na to, sa tulay na to. Sarap din mag-jogging sa gabi, may nagja-jogging dito sa umaga. So dati pwedeng tumambay di na magbike-bike dito or masok na motor. Ngayon eh, pinagbabawal na yata. Then maraming speedboat na naka-angkla sa tabi. So ngayon is high tide. Ayan. Paakyat yung tubig. Paakyat yung tubig, guys. So ayan. Puntahan natin yung dulo. So matagal-tagal din lakarin to. Hindi ko alam kung ilang minutes lalakarin to. Pero sa tulad ko mabilis maglakad, saglit lang to. Pero pag sa mabagal, talagang ano. So makita nyo guys, oh, ang ganda ng tulay na to, ang haba. Tapos sa ilalim, ayan, may tubig sa ilalim. So, nagbubukang liwayway na. So, and dun pala sa kabila na to, makita nyo po, dun yung marina. Then, doon naman sa kabila is ang ating fish pen na hindi nakalagay yung mga maliliit nating mga isda na nanggagaling sa lugar natin doon sa may Phang Nga. So, sa biyahe ni Jerry, makita nyo rito yung pagbabiyahe natin dito sa Thailand. So, as of now, kahapon tayo dumating. At galing from vacation. So, yan, bago tayo bumalik ng Phang Nga, is gagala ko ulit kayo dito sa may ano, sa may tulay na to na mahaba. So actually, na-vlog ko na dati to eh, sa biyahe ni Jerry. So ngayon, ba-vlog natin ulit. Ayun, may parating na bangka doon.
May parating na bangka. Then, maya-maya yung bantay natin sa gabi, dadalhin niya yung bangka roon at susunduin yung mga pagtatrabaho sa tanghali naman. So, yun. May nasa lubong natin, I think is Myanmar na nagtatrabaho sa barko. So, yun, tingnan natin. Dito, busy-busy to sa tanghali, mga tanghali. Lahat ng mga speedboat dyan is nagpupunta yan sa iba-ibang isla at nakabook sila. So ngayon, alas 6 pa lang, 6:30, wala pang masyadong biyahe. So guys, napakita ko po sa inyo yung long tail boat dito sa Thailand. Ayan, makita nyo. Napakahirap naman ito. Ayan. Ayaw. Hindi maano sa ilalim eh. Ayan. Ayan. So ayan. Makita nyo po guys, no? Ayan yung long tail boat. Alam ko mga makina ng Isuzu to eh. Ang makina nila. So ayan, may mga makina ng Isuzu. So ayan yung makina nila. Tapos yung LC nila malaki din. Ayan, makita nyo. Di ba? So ayan yung mga ano, so mga makina natin. Puro kahoy yan. Ayan, puro kahoy. Tapos yung iba may solar, yung iba wala. So meron din silang life jacket. Itong ano na to, is inaarkila to, is I think 3,500 baht. Gagamitin mo sa isang or ilang ano, I think isang araw o ano, kung saan isla ka pupunta, 3,500 or 5,000 baht ang bayad dito. Arkilahin mo tong ano na to. You can rent this boat for I think it's 5,000. So ayan guys, no? Diretso tayo doon. Yun. Ayun na.
Yun. So guys, ayan, naglalakad na tayo is wala pang, ay, nag-video siya ulit pala. Another ulit na video natin to. Ayan. So pupuntahan natin Leader Andaman Phuket. So ayan. Yun, may mga bangka na umaalis. Ready na yung mga bangka at maya maya busy na naman tong pier na to. Andaman Sea Kayak. Ayan, ang dami ng mga bangka dito. Nung pandemic is talagang ang tahimik ng pier na to. So ngayon is bumalik na naman ang sigla. So marami na namang mga tourists. Then makikita nyo guys, ayan. Then makikita nyo guys, doon sa lugar na yon is punong-puno na rin ng mga hotel. Ayan. Di ba? Punong-puno na ng mga hotel doon, no? So, ayan. So, ayan. Punta natin yung ano. Ibig sabihin may bagong dating or galing ng nag-anchorage tapos pumunta rito. So maya maya marami na rin mga sasakyan yan dito. So may bagong dating tayo guys na galing isla at kukuha ng pasahero at nagbaba rin ng pasahero. Ayan, mostly mga kapatid nating mga isla may nandito. <coughs> So ayan, mga gypsum board na dadalhin yan sa kabilang isla. So ayan, nakasasakyan na si ate. Yung iba sasakay, yung iba maglalakad. So meron din nakaparking na mga motor dito, kaso yan po ay may bayad, lalo pag hindi kanila kilala dito.
So ito yung Andaman. JP Andaman. Dito tayo. Tsunami Hazard Zone. In case of earthquake yan. So dito. Ayan guys, yung mga bangka rito. Ayan. Yung bagong dating na bangka. Yung malaki. May mga life jacket. Punong-puno yan ng mga tourist. Ito. Punong-puno ito ng mga tourist ayan, meron din nagkakayaking. So, ang laki nito. Yan, punong-puno ng tourist yan mamayang gabi. So, ito namang tulay na to guys is pag nag high tide, tumataas yung tubig, pag nag low tide, bumababa. So, abot pa rin naman. Kasi naka-elevated tong tulay na to. So, ayan. Ito pang tubig or gasolina. Nagkakarga sila dyan. Then, kargado dito ng CCTV. 24/7 yung CCTV dito. Kaya ano, kaya super safety ng lugar na to. So ayun, nagbaba na sila ng gypsum board. At baka gagawin niya sa bangka. So yan, pasyalan natin na rin dito. So naka 10 minutes na tayo. Mula doon is nasa 6 minutes yung paglalakad natin. Then pag abot dating dito is nasa 10 minutes na. Magala-gala na tayo. Napaka ano. Yan. Yan si Kuya. Toyota Hilux Vigo. Yun yung ating. So ayan, alis na si Kuya. Ayan mga basura. Ay, may pick up din yan. Galing ng mga isla ang basura na to. So ayun. Ito mga live craft. Ang laki-laki na ito. Diba? So ito naka-subside na rin. So maraming hotel dito. Ayan. So ayun guys, oh, ayun yung ating ano, ayun yung ating yun. Ayun. Ayun guys, no, malabo.
Yun yung ating fish pen doon. Pasensya na kayo sa camera natin at hindi ganun ka, no, kaya malabo. Yan, naglilinis na sila. Gawa ng maya-maya is ready na ulit yan sa kanilang tour. Amazingcanoeing.com. So, ang galing, di ba? So, marami na mga sasakyan dito. So, paano guys, no? Uwi na tayo. At ayan lang po ang simpleng tour dito sa may Phuket, sa may Ao Po Pier Bang Rong, Phuket. At nagre-ready na po ang mga bangka rito. At maya-maya is mag-start na naman ang kanilang gala. Ayan, punta tayo rito. At merong paatras. Start sila ng linis. So, alright. Ayan, meron na rin mga nagdadatingan mga delivery dito sa may pier. Nag-start na maging busy at meron na rin dumarating mga ibang trabahante na magtatrabaho sa may isla. So, paano guys, no? This is biyahe ni Jerry dito po sa may Ao Po Pier Bang Rong. Don't forget to hit and like and subscribe also our channel ng Jerry's Vlog Official about dito po sa mga fish, mga isda natin na mga grouper dito sa may Thailand. So, napakaganda. Ayan guys, no, ang haba ng tulay na to. Tapos makita nyo, marami naka-anchorage sa mga speedboat at mga Ayan. So, maglalakad tayo pabalik. Maraming salamat po and God bless po. Bye-bye.